Come on, match. Wala may single na bisita. But we have an answer for that problem. Pumayag naman si bride at groom. Meron kasi kaming single na kasama. She's so beautiful. Towering height. Kaya, just tell me what you like sa babae. Gusto mo ng?
Understanding.
Number one, dili toxic. Kasi sabak-sabak.
Not Simple.
Number two.
Simple.
Simple. Uy, black ang hair. Pasok! Walang blush on. Pasok! Namumutla. Pasok! Pwede ka, sister. What do you like sa babae?
<clears throat> First of all is someone that
Pasok agad, correct! <laughs> Bilisan mo, siya!
ginaisip man ako, gina-describe na ko siya. I mean, wala man ako preferences. Someone like, ano lang, mag-align lang may with our direction sa life.
Ay, kalinya, kalinya. Ayaw niyang oh! Joshua number two. Kung magiging si Joshua Garcia ka sa It's Okay Not to Be Okay, sino ang magiging Anne Curtis? Okay lang bang pasok na si Geraldine para sa'yo?
Yes, ma'am. She's beautiful.
Ah! Okay to, bilis kausap. Yes, ma'am, she's beautiful naman. Ladies and gentlemen, papipiliin ko kayo ng kulay. Alright? We have blue, green, yellow, and red. Usap kayong apat kung anong kulay ang kukunin nyo. Go. Blue, green, yellow, and red. Here we go. Blue, green. Itong si CJ na pagagawan pa ng kulay. Oh, 13 years old talaga. Blue ako, blue ako. <laughs> Blue, green, yellow, and red. Okay. Time is up. Okay. Anong kulay ka?
Yellow, ma'am.
Yellow. Anong kulay ka?
Red.
Red. Anong kulay ka?
Green.
Green. Anong kulay ka?
Blue.
Geraldine. Ladies and gentlemen,
Applicable ba sa colorblind?
wala, ano sa ka-PWD? Okay na lang. Colorblind na po daw siya. Ano sa naman? Wala kaya kay ID pa. Oo. Oh. I've been hosting events for a long, long time and she's been with us alone. Now, today, choose your color, Geraldine.
Blue. Blue ko.
<laughs> Color blue daw. Thank you so Thank you, boys! Hello, tatay ko. <laughs> Ay, nakilig ko! Ay, wow! Jen, lapitan mo siya. Shake hands mo na. Kilalanin ng isa't isa. Hindi puro pagod-pagod lang tsaka trabaho, magmahal din.
Tumatakbo sa isip mo.
Okay. Sir, wala kang asawa?
Wala.
Wala, wala.
Wala.
Siya ba yung dinidescribe mo? Pasok ba siya sa description mo kaninang simple lang, pero maganda?
Yes po.
Pasok. I have here a paper. The title of this, nakabasa mo, ane? No, mga kung ka-table dito, nakita sila diri, oh. Tell them what to do. Apat ito. Si bride at groom ang pipili ng gusto nilang ipagawa sa inyo. Ay, kani mga gari-gari ilang ipili, oh. Okay, number one. Number one. Ito ang gagawin ni Joshua at Geraldine. Hahaplusin ng lalaki ang buhok ng babae at ibubulong sa kanya, "Ang ganda-ganda mo." Eh? Joshua, kaya?
Kaya po.
Geraldine, okay lang ba? Pero, pasok ba? Sa amin, pasok ba? Sa akin pasok. Pwede.
Pasok.
Pasok?
Pasok.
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 Eto na ha. I will turn over the microphone to you, sir. Ay, nagtalikod siya, sir! Nagtalikod siya, sir! Ala! <laughs> That's why I like Geraldine. Sir. Here we go. Applause ka muna. Andyan na! <laughs> Wait. Wait lang. Ma'am, sa center. Si, sorry po. Sorry po. <laughs> Okay. One, two, SDE, we're good, ano? One, two, three. Yeah. From the top. Tampo-tampo, Jen. Tampo-tampo. Pasok, Joshua. Wow. Dahan lang. <laughs> Sabihin mo na, go. Ibulong mo. Ibulong mo, sir.
Geraldine, ang ganda-ganda mo.
Thank you so much. Palakpakan po natin sila.